What's up, mga kasosyo? Nasa Pangasinan ako ngayon, Urdaneta, at kasama ko si Kasosyong Rans. Makakwentuhan natin siya. Andito ako sa CB Mall. Kasosyong Rans, bati ka naman sa mga kasosyo, saka pakilala ka na rin ng konti.
Hello mga kasosyo, Rans Patrick Madrid, 28 years old. So, sa ngayon, business ko is may barbershop ako, 3 branches na.
Uy!
Tapos, nangongontrata din ako CCTV, nag-install ng aircon, tapos konting construction na rin.
Uy, ayos. Pares tayo dyan nun ah. Uy, ayos.
Sige, pasok tayo sa construction. Paano ako napasok yun?
Opo.
Tatlong branches mo ng barbershop. Meron akong, siyempre, tutok ngayon ako sa renovations. May mga kaibigan ako nakikita na, ay, ganda ng ano ah, ganda ng pagkagawa mo.
Ng barbershop mo.
Oh.
Okay.
Magpapatayo ako ng ganito, baka matulungan mo ako. Doon ngayon pumapasok.
<laughs> So, nagkaroon ka ng bagong business sa construction.
So, di ba, na parang nagbubukas ng opportunities eh kapag ka ginagalingan mo eh.
Nanganak na.
Nanggaling yung lahat sa'yo na parang pasok ka sa business, wag mong bibitawan. Nabanggit mo sa business, ang last kong video na napanood mo, sinasabi mo na wag kang susuko dun sa business mo kasi parang Super Mario, sabi mo, kapag ka yung level na to, yung boss na to, hindi mo matalo, mag-start ka ulit ng panibago, yung boss na yun, yun pa rin eh.
<laughs>
So hanggat hindi mo natatalo yung boss na yun, ulit at ulit ka, restart ka ng restart, hindi ka mapupunta ng next level.
Yes. Next level.
So, ayun, yung pinakamagandang ano, yung pinaka-recent na learnings ko sa'yo. So, ayun. Ngayon, pitik-pitik ako sa ano eh, videos.
Yun. So, nagsimula ka, ang business mo talaga, Kasosyong Rans, yung barbershop na tatlo na ngayon.
Tatlo na.
Okay. Paano ka naka-start ng negosyo na barbershop? Anong storya mo doon?
Story noon, pandemic.
Teka, ano ba nga palang pangalan ng barbershop mo? Saka saan?
Madrid Barber Studio.
Madrid. Saan dito sa Pangasinan?
Isa sa public market, isa sa San Vicente Crossing.
Okay.
Tapos yung baby na branch namin sa San Carlos, San Carlos City.
Okay. O, paano ka naka-start dyan, Kas Rans? Anong storya niyan?
Well, pandemic, ang daming, ano tawag dito, parang, ano bang term doon? Parang walang ano eh, walang opportunity nung pandemic eh.
Okay, opo.
So, para kang gusto mong mag-umpisa ng bago. Na no choice ka eh. Walang, sarado lahat eh. No choice ka. Kumbaga,
Teka, bakit? Before pandemic ba, ano bang ginagawa mo? Nag-aral ka pa? Nag-work na? Before pandemic?
nung pandemic, seafarer ako.
Ah, OFW ka.
Oo.
Okay, and then nag-pandemic, nasa abroad ka ba? O ano, pinauwi ka ba?
2020, pumutok pa ang COVID.
Pinauwi ka?
Hindi. Na-trap kami sa barko for a year.
Okay. And
2020, nasa China kami noon. Pumutok ang COVID.
na-quarantine kayo?
Oo, nasa China kami, kakaalis namin.
Ah.
Tapos pumutok ang COVID.
Okay, so nasa barko ka ng isang taon. And then, umuwi ka ng Pilipinas. Oh, eto na. Paano mo na-execute yung barbershop? Anong nangyari dyan?
Well, si mother ko, sabi niya, may nag-open na na stall sa palengke.
Hmm.
Nak, gusto kong ano, patayo ng barbershop. Bakit barbershop? Sabi ko, wala, may alam ba kayo sa barbershop? Sabi ko, wala.
Hmm. Nanay mo ang nagsabi.
Nanay ko may gusto.
Okay.
Siyang may gusto.
O bakit daw barbershop nga? Oh.
Kasi tatlo kami magkapatid na lalaki, plus yung tatay ko.
Oh. Hmm.
Apat kaming lagi daw nagpapagupit.
<laughs> Yun lang yun lang ang reason?
Yun lang. Yun lang. Oh. Tapos, well, nanay ko hindi masyado ano in line sa business eh.
<chuckles> Oo.
Gusto niya lang merong business, kubra-kubra, yun lang.
Oo. Okay.
Management. Sabi ko, maglalabas ka ng pera, sayang.
Hmm.
Eh, pandemic. Alam mo naman, sobrang ano eh.
Hmm. Tight ng pera nun. Oh, yeah.
Oh. So sabi ko sa kanya, marunong ka ba dyan? Ah, paano natin gagawin yan? So, basta start lang.
Tapos wala kayo alam sa barbershop. Paano na-execute yun? Paano?
Gaya-gaya, copy-paste.
Oh, copy-paste technique.
Hanap ka ng maganda. Well, yung mga kapatid ko kasi noon, may pinagpapagupitan sa Baguio.
Okay. Ah.
Uy, ganda ng gupit nyo ah.
Ah.
Tapos, sige nga, try ko nga. Nung na-try ko, kompleto.
Oh.
May hot towel, may masahe.
Hmm. Hmm.
Bakit walang ganito sa atin? Yun na.
Oh.
So, kanina, nakakausap ko ibang kasosyo, tinatanong ko, anong line of, ang line ng tanungan ko eh.
Hmm. Hmm.
Anong line of business natin? Ah, ganito, ganyan. Ano yung pinagkaiba mo sa iba mong mga competitors?
Hmm.
Paano ka naging kasosyo? Ang ibig ko sabihin, ano yung edge mo sa kanila?
Hmm.
So, ayun. Gusto kong nalalaman yung ganun kasi ibig sabihin, nag-innovate ka. May bago.
Oo, tama.
May bago kang service na in-offer. Isa pa, kung observant kang tao, nakikita mo yung competitors mo, sisilip mo kung ano yung weaknesses nila.
Hmm.
Ano ba yung pagkukulang ng business na to? Kaya ko bang mabigay yung pagkukulang nila?
Hmm.
Kasi andun na yung market eh. Kung meron silang ganun, ibig sabihin may market, paano mo improve? May kulang sila eh. Baka kaya kong ibigay yung pagkukulang nila. So, binigay ko yung ganun.
Oh.
Ang mga gupit dito noon, nag-umpisa sa 60 pesos.
60. Okay.
Pag nasa mall, medyo mas mataas.
Hmm.
Siyempre, doon ako sa ano, sa 60. Nag-start sa 60, naging 80.
Okay.
Ang katabi ko, biglang nag-80 rin.
Hmm.
Binaba niya rin, ginawa niya 70 nung nag-100 kami. Renovate ako. Ginawa ko 150.
Hmm. Pinalupit mo. Tapos naging 150 ka pa. So almost times 2 na ng presyuhan before.
Tapos gumawa ulit ng bago.
Hmm.
Ito kasi pang palengke eh, sabi ko. Ang market dito, hindi kaya siguro ng ganun.
Yung ganong kataas na presyuhan.
<clears throat> May mga nakakausap ako, "Sir, mababa yung presyo mo. Kano ba ang presyohan sa Maynila?" 150, pinakamababa. Kaya ako nag 150.
Hmm.
Sabi ko, kaya, mukhang kaya pa eh. Mas akong panibago, mas magandang location. Pagandahin lang natin yung ano, loob.
Tapos tinaas mo pa ulit yung presyo.
Ginawa akong 250.
Oo.
250, nakita ko, uy, pwede na to. Malalaman mo eh. Masasandalan ko na to.
Kumbaga, nakikita mo na yung profit. Kung may profit na.
Pero yung margin na yun medyo matagal.
Ah.
Trial and error, trial and error.
Hmm.
Tapos eventually ayun, parang nalalaman mo yung ups and downs ng business.
Mm.
Naniniwala ko na hindi ka pwede magpa-franchise hanggat hindi ka pa tumatawid sa 5 year, 5 years.
Mm. 5 years. Yes.
Kasi after 5 years, dun mo lang masasabi na, uy, medyo hinog na ako.
Ah.
Nalaman kong May ups and downs. Nalaman ko rin, eventually, nagstay ako doon sa ano, nabit ko yung level 1, level 2, level 3 na boss. So hanggang ngayon, ayun, execute pa rin.
At ngayon, tatlo na yung branch nyo. At mga kasosyo, i-note nyo yun ha, hindi nagpapababa ng presyo si Kasosyong Rans. Kung hindi, nagpapataas na nagpapataas kada bagong branch. Ibig sabihin, pinapalupit niya pa yung business niya para makasingil ng malaki. Kesa, isipin kung paano papababain yung presyo. Same na utak lang kasi yung gagamitin mo ron eh. Kasosyong Rans, anong one point mo para palupitin ang service o product para makasingil ng mahal? Anong laman ng isip mo to increase yung <clears throat> price ng services? Anong mindset mo sa ganong strategy na imbis na pababain ng presyo, pinapataas mo pa? Paano mo nagawa yun?
Sabi, Service, service, di ba?
Oh, yes.
Sa service, bigay mo pa yung extra hand. Pagka ganun yung utak mo na parang alagaan mo yung client mo na, alam mo naman yung client na mabuti, di ba? Maging mabuti ka rin. Tapos, bigyan mo ng konting extra na,
Extra service.
Extra, oo.
Ay, extra, extrang lupit.
Extra, Extra lupit.
Oo.
Kumbaga, yun din sinasabi ko sa staff ko, magbigay kayo ng something extra. Ano yung something extra?
Oh, ano yun? Paano ano yun?
Di ba sa gupit, basta nagupitan.
Aha.
What if magbigay ka ng, ano yung mga extra sabi mo, di ba? Sa amin, meron kang hot towel service. Bigyan mo masahe. Tapos, di ba yung karaniwan na barbershop noon, tissue. May nabibili na ngayon, yung dinidikit, nabibili nga lang yun sa ano eh, sa Orange Shop eh. Bili ka nun.
Kaysa yung tissue na naka ganon.
Oh, syempre, maniningil ka 250.
<laughs> Okay. Tissue.
Tapos tissue.
Lilipad-lipad
Gamit ka ng ano, gamit ka ng cotton buds. Ay, cotton buds. Yung cotton balls. Yung iba kasi, pagka-spray, ganun, di ba? Eh, what if gumamit ka ng cotton para naman mas mukhang professional?
Yung mga ganong small details.
Ganong klaseng Small details. Ah, yung customers mo, ma-appreciate nila yung sobrang ganong details. Isa pa, may nakita ko salon, Korean salon. Ito, walang trade secret. Manggaya ka lang sa iba na na okay.
Okay lang manggaya, yes.
Oo. Kasi anong secret doon? Ginagawa na ng iba. Naglalagay sila ng parang face shield, pag ganon, para hindi malagyan ng buhok yung mata. Oo. Magkano lang yun? Wala pang 10 piso ang isa nun eh. So ano yung ganon na service? Yung ganon, tsaka mo taasan. So masasabi ngayon ng clients ko, worth it doon.
Worth it kahit mataas yan.
Kahit mataas, eh, naalagaan ako eh, diba? So yun yung ano, yun yung konting extra.
So para magpataas ng presyo, mag-focus sa maliliit na extra details.
Extra details.
Baga maliit lang yon pero yun yung nagme-make the difference kung bakit worth it kang maningil ng malaki.
Sobra. Malaki. Malaki. Isipin mo, pupuhunanin mo doon, 4 pesos, 5 pesos. Markup mo magkano? 100. Per service ha. Every day, nababalanse nyo ba ang sales nyo?
Yung pera.
Yung 0-0 ah.
Oo.
Short or over.
Walang kulang, walang sobra.
Oo. Paano mo itra-track yun? Nag-develop kami ngayon ng program.
Wow, nice.
Oo. Ang kulang na lang yung kung paano ka magpasok ng pera.
Yung Yes.
Ang system nun, ay, hindi, actually madali yung pagpasok ng pera, yung paglabas pala.
Kasi ang service namin 250.
Mm.
Pag nag-insert ako ng 1,000, dapat may maglalabas na 750.
Oh.
So kapag nag-insert ka, lalabas dapat sukli mo, sakto.
Galing ah. Ah, yes.
Madali lang yung pasok ka ng bill, ilalabas ay coins.
Mm.
Madali lang yun. May piso wifi available. Halos lahat marami ganun eh.
Oh, yun yung concept.
Bakit wala akong nakikitang ganun na pasok ka ng pera, lalabas pera din? Ay, bills, paper bills.
Mm. Mm.
Ang nakikita kong ganun na meron si Podium sa IKEA, yung mga parking nila, 'di ba, self-service?
IKEA? Oo.
Sa amin kasi, industry namin, common problem, nag-aaway ang barbero at kahera.
Mm. <clears throat> Dahil sa bilangan ng komisyon?
Dahil sa komisyon, nagdadayaan. Nangungupit si kahera, hindi binibigay yung, kunwari, nakasampu akong gupit.
Tamang bilang.
9 lang yung binigay sa akin.
Ayun. Eh, siyempre gagalit yung barbero.
Magagalit, nag-aaway-away, doon nasisira.
Okay.
Kaya wala akong, bago ako nag-start, wala na akong ganun.
Mm.
Wala akong kahera, sila-sila lang. Paano ko yun masusolusyonan on a larger scale? Pa level 2 na tayo, pa level 3.
Yes. Mm.
Paano mo yun susolusyonan? Yung machine na yun, <clears throat> pasok ka pera.
Mm.
Self-service eh.
Mm.
Pasok yung customer, pipili ng service, di lang naman yung service, wala pang 10. Pili ng service, may total.
Mm. Mm.
Papasok ng pera, susuklian, may ticket pa. Yung ticket, andun na yung number niya.
Oo.
Anong nasolusyonan ko doon? Simpleng bagay. May number na ako.
Oo nga, no? Yung pila, yung pila. Mm.
Nawala na yung kahera ko, iwas kupit. Tapos lahat ng sales ko, nakaprogram sa computer. May sales tracker na ako.
Nice.
Tapos, dahil walang kupit, nabawasan mo yung cash handling ng staff.
Oo nga, no?
Kasi saan ba nakukuha yung hindi pagbabalanse? Diba minsan kumukurot-kurot sa kahera, hindi mo maiwasan yun eh.
Oo.
So what if hindi sila makakurot? Nakalock eh. Hindi rin hahawak ng pera yung staff mo kasi ticket na lang hawakan nila. Yun na lang panghawakan nila.
Mm.
Ano pang nasolve ko doon? Payroll. Andun na, nakasulat na. Pati commission nila, nakahati na doon eh.
Oo nga, no?
Ilan yung pinasahuran mo yun? Kahera. Sabi mo ng sahod nun, 15 to 25,000. Mag-audit sa'yo. Kano ang ano, accountant.
Oo, magastos.
Magastos.
Mm.
Bookkeeping mo pa. Sales monitoring mo pa.
Correct, correct.
Ngayon, kapag on a larger scale, makikita mo, shop 1, shop 2, shop 3, ito na yung performance nila.
Mm.
Yun yung sikreto actually ng Jollibee.
May system na gano'n.
Pasok ka ng drive-thru, ano makikita mo dun sa ano nila, sa monitor nila? Lahat ng branches nila, nakikita mo kung ano yung effectiveness ng drive-thru nila eh.
Oh.
Kung gaano kabilis yung oras. Ngayon, kapag may data kang ganun, alam mo kung gaano katagal gumupit yung tao, makakapag-meeting ka ngayon, may data ka eh, may basis ka.
Oh. Mm.
Uy, makikita mo, medyo matagal kang gumupit.
I-improve ngayon, ano?
Oh, pwede bang improve mo to? Yung data na gano'n, importante. Demographics. I-input nung customer kung taga saan siya eh.
Oo.
Uy, yung pala ang customer ko, itong reach natin.
Area natin, nandito.
Ang daling mag-expand.
Oo.
Ang daling makakuha ng investor.
Correct, yes.
Level 2 na to. Kasi ginagalingan mo yung ano eh, yung simple details eh.
Yes.
Tamad ako. Pero dahil tamad ako, naghanap ako ng way para masolusyonan yung katamaran ko.
Mga solusyon. Galing, galing,
Work smart. So kung ganun, matutulungan akong mag-scale pa ng mas marami.
Sarili nyo ng business at saka sa iba.
Oo, sa sariling business. Ma-offer ko rin sa ibang businesses.
Galing.
Diba? Hindi lang naman sa akin.
Expand. Oh, correct.
Tapos syempre, yung mindset natin para makatulong sa iba.
Correct.
Yun yung whole point ng business para makatulong sa iba. Di ba? Sabi ko nga sa'yo, prinsipyo na lang yung binebenta natin ngayon eh. Hindi na yung operations, madali na lang yan. Ang dami na yan sa internet eh.
Nandyan na yan eh, oo.
Nasa YouTube nga, di ba? Simpleng bagay, sa YouTube na yan eh. Pero yung pag-expand mo ng ganyan, nasa ano na eh, ibang ibang level na.
Ang galing, talino mo dun, Kasosyong Rans, ha? Kasosyong Rans, dami ko natutunan dun, ha? Especially yung nakikita ko sa'yo na madetalyado kang tao, pero ginagawa mo pala yun kasi sabi mo nga, tamad ka. <laughs> Kaya gusto mo na lang i-automate yung mga bagay na yun. Eh, sa service, ha, pakahirap i-automate kasi service eh. Di ba? Ano yan eh, ang daming factor ng human error eh, no? Pero yung inaatake mo doon is masystemize. Kasi nga, kung mag-scale tayo, kailangan system.
Ma-systemize. Correct.
Eh, about naman sa paano mo dalihin yung pag-improve ng system? Anong diskarte mo doon, Kasosyong Rans? Kung may isa kang i-improve, may isa kang isosolve, paano mo siya tignan at may cost factor ba sa'yo na, mapapagastos tayo dyan, o kaya okay lang gumastos basta mag-improve? Anong mindset mo about sa improvement sa system?
Kapag ka gumawa ka kasi ng statement balance, malalaman mo kung magkano yung perang pinapasok mo sa business. I-consider mo na lang yun na ganun. Sacrifice ka ngayon, pero in the long run, giginhawa buhay mo.
Oh.
Nakuha ko to sa isang bilyonaryo. Sabi niya sa akin, mag-isip ka ng bagay na mahirap palitan ng pera. Time. Ano yung pinakamalapit na palitan mo ng time? Delegation. Kasi ma-free-free ka dun eh.
Okay, tama, tama. Yes.
Instead na gagawin ko itong bagay na ito, i-delegate ko sa'yo. Nalibre yung oras ko. Yun na yung pinakamalapit na bayaran mo yung oras ng tao. Ang ganda.
So okay lang magbayad para mag-improve, para ma-systemize.
Oh, okay lang. Oh, okay lang.
Iba kasi nagtitipid. Ay, wag na, gagastos pa tayo ng ganyan, bibili tayo niyan, wag na. Kaso, hindi nag-improve. Ang bagal, lalo okay, pabagal ng pabagal. Pero sa'yo okay lang na mag-spend ka ngayon, mag-risk ka ngayon, mag-double work ka ngayon kasi papakinabangan mo lang siya in the long run.
Risk yun. Risk mo ngayon. Yun yung pinakamalaking factor doon. Kapag nag-risk ka ngayon ng ganun, oh, malaking malaking pera yun. Alam mo ba magkano yung bill dispenser na yun? 97,000.
May presyo rin ah.
Yung pa lang yun ah.
Oo.
Yung ang una kong nabili is 25,000.
Machine na yun. Ay.
Ang tipid eh. Yun lang yung meron eh. 25,000. Ang ginagawa nun, insert mo yung pera, ang tawag doon bill recycler. Pasok ka ng pera, may parang isa siyang storage doon, isang, ay kahit anong bill, basta yung pinasok mo, i-delegate mo lang kung anong bill yun eh. Kunwari, 50 pesos. Papasok niya 50 pesos. Kung hindi 50 pesos ang na-detect niya, pupunta lahat sa baba. Ang ibabato niya ngayon na sukli, lahat lang nang nasa taas.
So, hindi mo mapipili kung alin yung bill na lalabas. Tama?
Okay, okay.
Yun yung problem doon. Eh, paano kapag nagbigay nga ako ng 1,000?
Paano masusuklian?
Alangan na tig 50 lang ilalabas sa akin. So, hindi po pwede. Hindi ko maibebenta sa iba.
Oh.
Gagawa na ako ng bagay na pag ginawa ko, magbe-benefit ako, magbe-benefit din yung iba.
Correct.
Which is 97,000 yun, ha?
Sarili mo ng negosyo.
Mabigat yun. Isang ganun mo sa card mo.
<laughs> Galing mo sa improvement, Kasosyong Rans, ha?
Iyak ka na. <laughs> Iyak ka na lang.
Eh, Kasosyong Rans, ano mapapayo mo na lang sa mga kasosyo na galing din sa abroad, tapos nag-execute ng negosyo, paano mo hawakan yung wag mong sukuan ng isang negosyo? Kasi uulit ka na naman sa simula, gaya ng sinabi mo kanina. Paano mag-focus sa negosyo? Anong mapapayo mo sa mga kasosyo about doon?
Mag-umpisa kayo sa yung core gift, di ba?
Core gift.
Kung mahal mo yung bagay, passionate ka sa bagay na yun, hindi mo susukuan yun eh. Baby mo yun eh.
Oh.
Kapag baby mo, susukuan mo yung baby mo, gagawa ka ng paraan para kahit papano mag-thrive.
Hindi, syempre.
Sabihin na natin, hindi nag-work. Huwag ka titigil doon. Kasi may experience ka na eh. Di ba? Yung balik tayo doon sa parang Super Mario. Gamay mo na si Mario eh. Tapos lilipat ka ulit ng Luigi. Gamay mo na yung line of business na yun eh. May experience ka na. Konti na lang eh. So ituloy mo. Related pa rin doon, pero sabi mo ibang bagay, pero at least kahit paano related. Basta passionate ka pa rin dun sa ginagawa mo. Pag passionate ka, walang pipigil sa'yo eh. Passion ko to eh.
Hindi mo basta-basta bibitawan.
Hindi mo bibitawan. So kahit paano, tuloy-tuloy ka pa rin.
Yun.
Mag-improve ka pa rin. Hindi mo maiwasan na ano eh, may wall. Hindi mo ma-defeat yung boss.
May challenge, may problem.
Oh. Tsaka ka ngayon manood ng ano, Kasosyong Malupit Crew.
<laughs>
Kasi, hindi, ganun ginagawa ko. Hindi ako, lagi natin sinasabi, execute, execute, execute. Hindi ako tumatambay sa page ng dahil, oh, free time.
Wala magawa.
Oh, then, pumupunta ako doon for inspiration, motivation na pag may wall akong kailangan, oh, pag may wall akong kailangan, yun, doon ako lumalapit.
Pag may problema, pag may challenges.
Hindi ako parate. Kung tutusin, hindi ako parate. Pero, oh, nag-execute.
Kasi nag-execute.
Ang usapan, execute eh. Hindi, execute tayo.
Execution.
So, ayun.
Nice. Thank you daw, Kasosyong Rans, ha.
Solid.
Mga kasosyo, support natin ang experience yung barbershop ni Kasosyong Rans. Madrid ang pinaka-brand name, no? Madrid dito yan sa Pangasinan. At yung mga socials nila, ilalagay ko na rin dyan sa baba. Kasosyong Rans, thank you sa time mo at sa pagiging malupit na kasosyo. Dami ko natutunan sa'yo. Salamat sa pagpunta ngayon, Kasosyong Rans. Mga kasosyo, paalam na muna.
Thank you.
Please follow Kasosyong Rans, ha, sa mga pages. Thank you, Kasosyong Rans. Saya ako nakakilala ka.
Thank you, thank you.
Ayos.
Happy 5th anniversary, Kasosyong Malupit Group, Pangasinan! Woo!